Ang masasabi ko dyan ay, yun nga, uh, sa at least uh, anim na aspeto, hindi dumaan sa Board of Trustees ng O W A yung land deal. Uh, nagkaroon ng board meeting after nagkapirmahan ng absolute deed of sale at saka nalipat na ang titulo sa, sa O W A.
Sa interview ng Anong Ganap ng D W P M Radyo anim na raan at tatlumpu, sinabi ni D M W Sec Hans Cacdac na bagamat binadget ni former O W A Administrator Arnel Ignacio ang ginawang transaksyon ng P H P one point four billion para sa lupa, ginawa ito matapos na magkapirmahan na ng dokumento.
Recently, itong last week, nagkaroon po ng press conference si ah, former Administrator Arnel Ignacio at dinedeny po niya yung ah, meron daw pong um, mali doon sa land deal. Sabi niya above board po ito. Ah, ano po
Inilahad din ni Sec Cacdac ang ilan pang hindi idinaan sa board ng O W A ang nasabing transaksyon. Panoorin ang video mula sa D W P M. Lalong umiinit ang isyu sa loob ng Overseas Workers Welfare Administration, O W A, matapos ipahayag ng kasalukuyang pamunuan na handa silang magsampa ng kaso laban sa dating O W A Administrator na si Arnel Ignacio. Kaugnay ng umano'y irregular na transaksyon sa pagbili ng lupa na nagkakahalaga ng P H P one point four billion. Sa panibagong pahayag ng isang mataas na opisyal ng O W A, kinumpirma nila na isinasailalim na sa masusing legal na pagsusuri ang nasabing transaksyon, at kabilang sa mga tinitingnan ang posibilidad ng pagsasampa ng kaso laban kay Ignacio at sa iba pang sangkot na opisyal, kung mapatunayang mayroong paglabag sa batas o sa regulasyon ng ahensya.
Uh, kaya uh, kailangan lang ma- mapaliwanag na ang requirement kasi ay prior to the acquisition of the property, dapat dumaan sa land, sa, sa Board of Trustees.
Sa isang panayam sa programang Anong Ganap ng D W P M Radyo anim na raan at tatlumpu, inilahad ni Department of Migrant Workers, D M W, Secretary Hans Leo Cacdac ang ilang detalye ukol sa kontrobersyal na transaksyon ng Overseas Workers Welfare Administration, O W A, na nagkakahalaga ng P H P one point four billion para sa pagbili ng lupa.
At may karapatang resolution uh, or approval ng board yung land acquisition, proposed land acquisition. Ito kasi tapos na. Uh, inilando, linihim, at uh, nilabas nung, uh, actually hindi, hindi inilabas eh, nalaman lang nung nagkaroon ng white paper uh, ang mga uh, uh, empleyado ng O W A at hindi pa tungkol doon, na tungkol sa taxes.
Ayon kay Sec Cacdac, bagamat binanggit ni dating O W A Administrator Arnel Ignacio ang nasabing halaga at ang transaksyon, ito raw ay ginawa matapos na mapirmahan ang mga dokumento ng kasunduan.
It's isa pang bagay yun.
Ibig sabihin, ayon kay Cacdac, nauna nang naisakatuparan ang transaksyon bago pa man ito formal na nailahad sa publiko.
At may anim na bagay na hindi dinaan sa, sa board. No? Una yung, uh, yung proyekto mismo ng halfway house.
Isa sa mga binigyang diin ng kalihim ay ang hindi pagdaan sa O W A Board ng nasabing bilyong pisong transaksyon, isang hakbang na karaniwang kinakailangan upang masiguro ang transparency at due process sa paggamit ng pondo ng mga Overseas Filipino Workers, O F Ws.
Uh, kung saan napayuhan sana yung dating administrador uh, tungkol sa feasibility nito. Kasi ang plano ay uh, para katulad nun sa pandemya, milyon ng dumating at uh, quarantine sa mga private uh, sa hotels.
Uh, recently, itong last week, nagkaroon po ng press conference si ah, former Administrator Arnel Ignacio at dinedenay po niya yung ah, meron daw pong um, mali doon sa land deal. Sabi niya above board po ito. Ah, ano po ang masasabi po ninyo?
Well, ang ang masasabi ko diyan ay yun nga, uh, sa at least uh, anim na aspeto hindi dumaan sa Board of Trustees ng O W A yung land deal. Uh, nagkaroon ng board meeting after nagkapirmahan ng absolute deed of sale at saka nalipat na ang titulo sa sa O W A. Uh, kaya Uh, kailangan lang ma- mapaliwanag na ang requirement kasi ay prior to the acquisition of the property, dapat dumaan sa land, sa, sa Board of Trustees.
Mm.
At may karampatang resolution um, or approval ng board yung land acquis- proposed land acquisition. Ito kasi tapos na. Uh, itinago, linihim at uh, inilabas nung uh, actually hindi hindi inilabas eh, nalaman lang nung nagkaroon ng white paper uh, ang mga uh, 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 empleyado ng O W A, at hindi pa tungkol doon, na uh, tungkol pa doon sa taxes.
Mm.
It's
Mm.
Mm.
isa pang bagay yun. But may anim na bagay na hindi dinaan sa sa board eh. Una yung uh, yung proyekto mismo ng halfway house, uh, kung saan napayuhan sana yung dating administrador uh, tungkol sa feasibility nito.
Mm.
Kasi ang plano ay uh, para katulad nung sa pandemya, milyon nang dumating at uh, kwinarantin sa mga private uh, sa hotels uh, para sa comfort ng returning O F Ws.
Mm. Mm.
Ang gusto ganun ang gawin, sabi namin, sabi ko, ay uh, kung dumaan yun sa board, na pag-aralan yung feasibility kasi uh, mahirap magtayo ng ganong kalaking pasilidad ang gobyerno. Dapat sa private sector yun, eksperto ang private sector doon. Pangalawa, yung, yung, um, yung budget nito.
Mm.
Uh, kasi inilipat yung uh, purpose mula sa repatriation fund, inilipat sa pagbili ng lupa. Dapat dumaan uli sa board yon kasi ang budget dumadaan sa board. And then yung mismong bentahan, yung donasyon, kasi maliit na parsela dinonate. Uh, tapos napag-alaman, no, no, pagkatapos ng bentahan na may tenant pala doon.
Mm.
Yun, kailangan, kailangan dumaan din sa board yon. At uh, panghuli, uh, kasama doon sa pagbili ay fifty-two condominium titles.
Mm.
At uh, tinitignan pa ngayon, pero pero dinemolish na kasi yung, yung building eh. So inaalam natin kung kasama doon yung fifty-two condominium titles, pero yun din ay hindi dumaan sa board yung yung pag-demolish ng fifty-two condominium units na covered ng fifty-two condominium titles na kasama doon sa bentahan noong September twenty twenty-four.
Hmm. Mm. Mm.
Huling punto na lang dyan, bakit kailangan dumaan sa O W A Board of Trustees?
Mm, mm.
Ang O W A Board of Trustees kasi ang pinakamataas na uh, policy making at checks and balances uh,
Mm.
Opo.
na nasangay na, na, na body sa O W A. Mas mataas pa sa in terms of checks and balances, kailangan dumaan ng O W A administrator doon para malaman, para sigurado.
Mm.
Kasi dalawang klase ng pondo inaalagaan ng O W A.
Mm.
Yung una, yung uh, trust fund ng mga O F Ws. Hindi naman ito ang ginamit doon sa pagbili. Pero yung pangalawang pondo, pera ng taong bayan.
Mm.
Yung galing sa General Appropriations Act.
Mm.
So ang, ang responsibilidad ng isang O W A administrator kasing taas ng responsibilidad niya na pangalagaan ang, ang trust fund. Kasi responsibilidad na pangalagaan ang pera ng kaban ng bayan mula sa mula sa Kongreso, mula sa budget, national budget, kasing halaga ng sa trust fund.
Opo. Mm. Hmm.
Ito nangyari dito, hindi dumaan sa board
Opo.
Hmm.
Ang napakaraming bagay, dumaan lang sa board nung tapos na, nung nagkabentahan na, linihim sa akin at sa aming lahat sa board.
Yes. Mm. Mm. So yung one point four billion, ah, Secretary, na ibayad yun ng buo, yung one point four billion pesos?
Uh, itong transaction na to. Yeah, yeah, bayad na yon. May titulo nang
Mm.
Hmm.
sinalin. Nalaman na lang nung tapos na ang bayaran, may titulo na, et cetera.
Opo. Pa- paanong walang nakatunog nun, Secretary, na may mga nangyayari palang ganong transaksyon at naiproseso yung bilyong pisong pondo?
Oo.
Well, siguro yan ang dapat itanong nyo <laughs> sa kinauukulan sa
Mm.
Hmm.
kanila, no? Kasi uh, responsibility na lang ipaabot alam.
Mm.
Uh, at, at uh, hindi nila ipinabot alam uh, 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 at uh, inilihim uh, dahil uh, uh, nagkaroon pa ng mga board meetings noon na hindi naman binanggit o hindi kinalendar for uh, agenda items.
Opo. Mm. Mm. Hmm. So so magkakaroon, Sec, ng ano ba, internal investigation sa mga tauhan ng O W A?
Uh, kaya nagkakaroon na, we're wrapping up our investigation.
Mm.
Hmm.
Uh, sa ngayon, medyo, uh, should I say, napadali ang investigasyon kasi yung uh, wala na yung dating administrador at uh, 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 sabihin na natin naging facilitative uh, ang pagkukuha ng mga dokumento, mas napadali ang pag, paghalukay uh, ng mga dokumento at pagkausap sa mga tao, interviews, legal interviews sa mga tao.
Mm. Yes. Opo. Mm.
At uh, we're about to wrap up our investigation and file the appropriate cases to the appropriate government agency.
Hmm. Hmm.
This is all about, ito ay patungkol sa accountability kasi ang administrator ng O W A dapat dapat pangalagaan ang pondo ng hindi lamang ng um, ng uh, uh, trust fund kundi ng kaba, kaban ng bayan.
Opo. Yes. Mm. Mm.
At meron pa dalawang aspeto dito na kailangan kong banggitin.
Hmm.
Uh, yung una yung sa taxes.
Mm.
Uh, hindi dapat magbayad ang O W A kasi ng taxes. Pero after the deed of sale, ay biglang sabi nung seller, ay dapat pala O W A magbayad ng local transfer tax.
Hmm.
At pumayag ang O W A,
Hmm, yun lang.
Mm.
nakipag-addendum, inamend ng deed of sale, thirty-six million binigay sa seller.
Mm. Kasi for sure may mga kasabwat yan.
Okay.
Hindi naman lala- lalakad yan ng walang mga supporting.
Well, uh, eto na nga eh, may mga, may mga, may mga red flags kasi, so to speak eh.
Mm.
Pangalawa, yung sa upa.
Mm.
Uh, nung napag-alaman yung upa nung uh, uh, early part of this year, ay hiningi, tinanong ko sa isang O W A board meeting kung nasaan na ang rent. At uh, nung panahon na yon ay uh, hindi pa hawak ng O W A ang, ang rent.
Mm.
Nasa kamay pa ng seller yung rent. Yung rent, yung seller pa ang nangongolekta ng upa.
Mm. Opo.
Hmm.
Mm.
Hindi O W A, a private party was collecting the rent.
Mm.
Uh, bagamat ang titulo ay nasa pangalan na ng Republic of the Philippines.
Mm.
Hmm.
Pe- Pero bukod dito, Secretary, sa deal na to, may
So ba, ang tanong dito ay ay uh, bakit bakit na Napakalawak ng papel ng private party na yon, binigyan ng thirty-six million, uh, reimbursement ng donasyon, ng uh, taxes, so-called, at uh, pinagkolekta ng upa.
Opo. Hmm. Pero may Opo. Posible kaya, Secretary, na may iba pang mga questionable deals din na nakalusot nung under uh, Arnel Ignacio's term as O W A?
Well, well, may mga nag ano na, may nag nag-uulat na sa akin. Uh, but but uh, I, we, we will we will dig deeper, hindi ko muna isisiwalat.
Hmm. Opo.
Mm-mm. Papangalanan, pinangalanan niyo na ba, sir, yung private entity na ito?
Well, nandun naman sa mga documents na lumalabas dun sa white paper yung uh, realty company, but we will have a, there will be an appropriate time to do this.
Mm.
Opo. So, paano mangyayari, sir, doon sa repatriation fund na pinagkunan ng one point four billion?
Yung repatriation fund ay uh, nabawasan dahil doon at uh, uh, of course meron din naman sa D M W side, no?
Mm-mm.
So okay, intact pa naman yung tinatawag na action fund. At ang O W A ay, ay meron pa naman ding pondo yan mula sa sa trust fund, and of course meron din pondo sa budget. Pero yun nga, lumiit ang uh, repatriation fund dahil dito.
Oo nga. Ah, pero in terms of yung programa na pagpapabalik, hindi naman po ma- wala naman dapat ipag-alala.
Hindi naman, hindi naman maapektuhan na uh, dahil sabi ko nga may D M W uh, funds naman din to support it.
Opo. Opo.
Pero yun nga eh, kung kung papalitan mo ang turing o klasifikasyon ng uh, pondo, uh, dapat dumaan yun sa board kasi board ang nag-a-approve ng budget.
Mm-mm.
Siguro may mga higit kumulang mga anim o pitong probisyon ng O W A Act ang nilabag.
Mm.
Mm, mm-mm. Sir, ang sabi po ni Sir Ignacio doon sa kanyang press con din, may official discussions naman doon sa transaksyon sa Senado at D B M stretching back to twenty eighteen. May natatandaan po ba kayong mga ganon?
Uh, yung nung panahon ko, may, may isang board member na nag-raise ng idea na yan noong mga panahon ng pandemya, pero hindi ako sumang-ayon. Uh, pero hindi sa pagka sabot ng pagkaalam ko, hindi walang naging formal na proposal sa sa board nung panahon ko.
Mm-mm.
And definitely nung panahon ko as administrator, and definitely nung panahon ko ngayon as as a secretary. Ngayon nung sa Senado, uh, uh, sa budget hearings, uh, wala akong naalala. Pinatitignan ko yung uh, Senate record. That is the most conclusive, the congressional record. Uh, doon natin na uh, malalaman. But nevertheless, ang issue dito kasi hindi dumaan sa formal na, na authority to be given by the board. Ang board kasi nagbibigay ng otoridad sa O W A administrator na pumirma ng deed of sale.
Mm.
Yun ang specific authority na kailangan dito ng sa ayon sa batas.
Hmm. Hmm.
Mm-mm.
Ano, specific authority from the board for the administrator para pirmahan yung deed of sale, at wala yon.
Mm.
Okay.
Mm.
After nagpupirma ang O W A administrator without board authority, doon pa lamang present sa board, and after tinawag ang kanyang pansin.
Hmm, okey.
Mm-mm. So sir, sabi niyo you're, you're wrapping up the investigation. Mga Kailan ifa-file po ang kaso kaya at ilang tao aside from ah, former admin Ignacio, ilang tao pa?
Uh, magkakaroon na lang ng sapat na anunsyo dito, uh, Victoria.
Mm.
Uh, uh, magkakaroon na lang ng sapat na anunsyo once we file the case.
Mm.
Mm.
Okay.
Last na lang siguro sir, singit ko lang, ma- may info po ba kayo doon sa, 'di ba nag-submit din po kayo ng courtesy resignation kay Presidente, kung meron na po bang tungod, tugon doon ng Pangulo?
Mm.
We're, we're just awaiting yung, uh, yung abiso, yung uh, desisyon, kapasyahan na gagalangin natin ng lubos mula sa ating mahal na Pangulo.
Mm. Opo.
Uh, of course, we have I have turned in my resignation and have a courtesy resignation.
Mm.
I've conveyed my utmost gratitude to the President.
Opo. Pero while pending naman yan, 'di ba, Secretary, tuloy-tuloy naman ang function.
Uh, and, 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 and ano, ano, ulit?
While pending yung decision doon, tuloy-tuloy ang services.
Yes, yes, yes. Uh, na, mala, klaro rin yun sa, sa memorandum na natanggap ko na patuloy ang, uh, uh, ang, ang aming carrying out of our functions.
Mm.
Uh, kaya't uh, uh, yes, yes. Uh, kaya kaya nakaka, nakakausap niyo pa rin ako.
Opo. <laughs>
<laughs>
Uh, at yung binabanggit ni, ni Usec Claire kanina, uh, nandoon din kami mamaya sa send-off.
Opo.
Nandun din naman kayo, di ba?
Mm.
May media presence din doon
Mm, yes.
Opo.
sa, sa send-off uh, sa ating mahal na Pangulo.
Okay po.
Opo, sir, clarify ko lang, si bagong talagang uh, O W A admin Caunan ba ay, opo, ay si Ma'am P Y ay kasama rin ba doon sa pinag-courtesy resignation o hindi?
T Y. Yeah, kasama kasi ang heads of agencies, eh, di ba?
Ah, kasama rin siya. Ah.
Kaya uh, marami na ring heads of agencies ang nagsumite ng kanilang courtesy resignation. And as I, as I said, uh, uh, we are all uh, serving, we all serve, all serving under the, the uh, pleasure and trust and confidence of the President, and, and, and we're just awaiting his, his, His Excellency's decision on the matter.
Mm.
Opo.
Okay po.
Sec Hans, maraming maraming salamat po sa inyong oras.
Salamat po.
Thank you, sir.
Ingat po. God bless.
Thank you.
Mga kaserbisyo, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.